But aside from juicy wines of San Jacinto, may isa pa kaming ipapakilalang produkto. Ito ang Buli Rope ng Barangay Away. Tama po, Nay?
Oo, tama.
Wow. <laughs>
Kasi hindi pa kayo sanay.
Hindi, kaya Eh, para po pala ito nagkakabayo, no?
Ganyan lang yan.
Siguro po magaling po kayo magkabayo, Nay.
Yan. Wala nang palaman.
Ay, wala na, wala na, wala na, wala. Sorry, sorry. Putol na pala. Nay, kapag pumasok ako sa inyo, tatanggapin niyo ako?
Ng ano?
Magtrabaho ng ganito.
Akala ko magkuan sa palayan.
Pala. <laughs> Pwede po. <laughs> Upo na lang tayo, Nay, tayong dalawa.
Hanggang mamaya ganito na ako. Ay,
Chill ka lang dyan, Nay. No?
bukas ka na uuwi, sanay ka na.
Eh.
Ay.
Ano? Tingin palaman, Nay. Ay, pambalot. Ganito kahirap maggawa ng lubid.
Lubid.
So, hindi siya basta-basta, di ba, usually kapag ka
Mahirap ito, sir.
nag-check tayo
Masugat ka pa dyan, mahirap. Maanghang.
Ayun, maanghang daw kapag ka nasugat. So, sobrang hirap. Kaya hindi pala biro gumawa nito. Akala ko kapag ka bumili ka ng lubid sa tindahan, yun na yun. Pero, kita niyo ba yung pawis ko? Grabe. Tinatawanan na ako ni nanay sa sobrang hirap nito. Pero,
Oh. Tumutulo na yung pawis niyo, sir.
Pero habang tumatagal, dumadali siya kapag ka nasanay ka ng pinapaikot-ikot.
Oh. Dagdagan niyo ng ganito.
Kasi, tulad ng ginagawa ni nanay,
Oh. Yan, hawakan yan.
para kang nangangabayo na eh, no?
Mga bayan ng... Yan.
Nakita nyo ba kung gano'n na ako kasanay? Ayan. <laughs>
Maganda rin. Nung nag-umpisa rin ako, hindi ko rin alam ito. Nung sanay na ako, o ganito na, sir. Pagpaaral ng mga anak ko, mga sa kung ano kinakain namin, hanap buhay. Ay, ito, sir. Maganda rin. Kasi maganda itong handicraft kung sanay ka na, sir. Makakabili ka ng, kung makaipon ka, makakabili ka ng ibang grocery mo. Hindi naman kung sa tanghali, kung titigil ka, maglaba ka muna, tapos sa gabi o hapon, tapos sa madaling araw ilulubid mo, sir. Tapos sa umaga naman yung mga bata, pag mag-i-school sila, Eh, iyon, titigil ka naman. Kasi sa baon nila, sir, ilulubid mo muna. Tapos ibebenta namin, sir. Saya rin kasi ito ang hanap buhay namin, sir. Pag sanay ka na, masaya rin ta, sanay ka na, sir. Iyon ang paghahanap namin ng buhay, ganon.
So, ito ang unang proseso ng paggawa ng lubid. So, bago tayo gumawa ng lubid, nakita natin kanina na ito yung ginagamit pang balot. So, ang una natin gagawin, syempre, hawak tayo ng matulis na bagay o tinatawag natin kutsilyo. So, ilalagay lang natin siya dyan and then, ganon. <laughs> So, yun yung unang proseso natin sa paggawa ng lubid. Nay, kung magtatrabaho ko dito, magkano ipapasahod mo sa akin?
Utang na lang.
<laughs> Actually, mukha lang siyang madali, pero alam nyo ba sa paggawa nito is hindi siya basta-basta kasi sabi ni nanay sa akin kanina, kapag ka nasugat ka nito, masakit kasi mababaw.
Baliktad mo na, baliktad mo na. Masakit.
Mas mababaw, mas masakit. Tama ba, Nay?
Tapos na.
Yes. Mabilis na ba ako gumawa, nanay, o kulang pa sa bilis?
Kulang pa.
Kulang pa. Ah, angas.
Okay. <laughs>
Galing ko na, no?
Galing mo na. Ay! Mali. <laughs> Naputol.
Game na po.
Kakandero alalay.
Ang hirap ng work mo na yun, no? Gaganon lang. <laughs> Grabe. Oo.
Tapos to tanggalin. Success.
Madali lang siya, no? Nakikita niyo yung pawis ko, madali lang siya. Pero ito yung huling proseso natin sa paggawa ng lubid. Kasi kung makikita nyo, ito na yung pagsasamahin o ipagko-combine nyo yung dalawang ginawa nyo kanina from step 1, step 2, and then ito yung last step. Para mag-isang siyang ganap na lubid na. So ito, mas matibay na siya kesa dun sa isa.
Nung maliit pa ako, gumagawa na kami ng ganito, sir. Yan ang kuwan, pinagpaaral ko sa anak ko, yung lubid. Saka maganda rin ito na ano,
Panghanap buhay. Kahit wala kang trabaho, nasa bahay ka, nakagagawa ka ng ganito. Naituro ko po, sir. Ito ang trabaho nila nung nag-aaral sila para mayroon din silang baon pag kinakapos kami.
Yung gumagawa ng lubid na matulungan sana ng taas, lalong-lalo na sa DOST na tumutulong na alam nila may gumagawa pala ng lubid dito sa Barangay Away, kaya nalaman nila, kaya pumunta sila rito sa Barangay Away na tinignan kung ano ang ginagawa ng mga taong hanap buhay. Ang nakita nila yung lubid yung isa na panghanap buhay ng mga tao rito, sir. Gumagawa ng lubid dito, sir, matibay yung pinakagawa ng lubid, tapos yung lubid na ginagawa, pinag-i-export sa ibang bansa, sir, ginagawang nasida. Yung mga lubid dito na pinupunta sa ibang bansa.
Kadalasang nabibili ang kanilang produkto sa mga bagsakan sa Manaoag. Maaari ding dumiretso sa Barangay Away, magtungo lamang sa opisina ng tourism sa Municipal Hall ng San Jacinto para matulungang marating ang barangay.
Sa part po ng LGU, nandun po yung pagtulong natin sa pag-develop ng Buri Twines dito sa Barangay Away. Tinitignan din namin yung pwedeng ugnayan ng bawat produkto ng mga iba't ibang barangays namin. Tulad kanina, meron tayong Bulani Wine sa Barangay Labney, meron ding Dragon Fruit Wine sa Barangay San Juan. Tinitingnan namin na ang Buri Rope ng Barangay Away ay gawing packaging ng mga produktong nabanggit kong una. Para magkaroon ng kumbaga link, unity ng mga produkto ng barangay natin. Kasi ang nais ng LGU, magkaroon ng bawat barangay ng Sustainable Livelihood Program. So pag hindi naman pwedeng mag-isa lang ng isang barangay. So as a whole, bilang LGU nga, bilang munisipyo, tinitingnan namin na pwedeng pagsamasamahin ito. Yung isang barangay nakakatulong sa isang industry ng isang barangay.